Ayun, so what's up mga idol, no? Welcome to Malaysia mga lods, no? Kung saan magsisisi ka pag hindi mo dala yung tripod mo. <laughs> Kakarating ko na ng hotel eh. Ang nangyari, iniwan ko agad yung tripod ko tsaka yung gamit ko. Pati gimbal na iwan ko din, no? Ang sakit sa ulo mga idol. Ayan, no? Ang ganda dito, oh. Paano makukunan to?
No boss.
Thank you, thank you later.
Okay, thank you.
Thank you, thank you so much. Malay ko ba na ganun sasalubong sa akin dito, di ba? Gugutom na nga ako. Pero meron sa kabila mga lods eh, money changer, no? Dalawa kasing pera yung galing pang Thailand, no? So, gawin natin maayos to mga idol, no? Tara. Grabe dito mga idol, nakakapagsisi. Ba't di ko dala yung aking mga gamit? Ayan, oh. Tignan nyo mga lods ha, tara walk tour tayo.
You want vegetable golden? This no noodle. You want with the noodle?
Grabe mga idol. Kumakalma sikmura ako. Parang wala akong dalang pera. Wala akong dalang ringgit dito. Papalit pa ako. Pero okay lang mga lods. Mahalaga nakita nyo, di ba? Tara. Isang ikot pa.
来来来来，3号3号来，东北3号。哎，妹妹。
Tingin makuha nila, grabe ang haba, no? Parang kampana eh, di ba? Stinky soap, stinky tofu. Mga lods, tagusin ko na yung diretso ah, para at least makita nyo lang. Kasi babalik ako mamaya dun eh, magpapalit lang ako ng ringgit. Wala akong dalang pera, hindi ako makakain. Sorry mga idol ah, mamaya gagandahan natin yung kuha. Isang pasada lang. Mamaya, mamaya. Uy, kabayan ako dun oh. Ito na, may hinahanap kasi kung ano eh. So ganito gawin natin mga lods, no? Balik ako dun, papalit ako ng ringgit. Grabe dito oh. Kadami mga idol. Sa sobrang daming pagpipilian, hindi mo alam saan kakakain eh. Di ba? Ito mga idol oh, astig. Kambing. Kambing, kambing.
Oh, yuwabi, oh.
You take one, one, one okay.
Pero so mga idol, mamaya kabilang side naman tayo. Pasensya na ulit mga idol, biglaan yung nangyaring ikot na yun, no? Malaysia pa rin tayo mga idol, tutukan nyo lang ako mamaya, no? Pasensya na, hanap muna ako machichibugan, no? Pero kasama ko pa rin kayo mga lods. Bumalik lang ako, sarap pumunta ako ng hotel ngayon, parang masarap kumuha pag may ano eh, pag may hawak akong gimbal eh. Okay mga lods ha, tutok lang mga idol, maraming salamat.